Iniulat naman po ng Philippine National Police na 12 katao na ang binawian ng buhay dahil sa mga pagbahang nararanasan sa malaking parte ng bansa dahil sa mabibigat na pag-ulan simula ng manalasa ang bagyong Crising at pinaigting pa na habagat. Ayon kay PNP Chief Information Officer Brigadier General Randolph Tuaño, karamihan sa mga nasawi ay dahil sa pagkalunod kung saan 5 sa kanila ay naiulat dyan po sa may Calabarzon area habang 3 naman sa may Negros Island Region. Dalawa pa sa mga biktima ng kalamidad ay mula sa Mimaropa at sa Metro Manila. Base naman po sa Philippine National Police Official, ang dalawa pang nasawi ay nabagsakan ng puno dyan naman po sa may Northern Mindanao at Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao. Samantala, mayroong 5 katao ang napaulat na ring nawawala dahil sa mga pagbaha sa Metro Manila, 3 mula sa Western Visayas at 1 sa Calabarzon. Base naman sa datos ng pambansang pulisya nitong gabi ng Martes, umabot na sa mahigit 144,000 individual mula sa mahigit 39,000 na pamilya ang kasalukuyang nasa evacuation centers sa iba't ibang parte ng bansa matapos silang ilikas bunsod ng matinding mga pagbaha. Kaisa din naman ang Philippine National Police sa nagsasagawa ng search and rescue operations sa mga apektado ng kalamidad kung saan 4 nga mula sa 12 napaulat na nasawi sa sakuna ay na-recover mismo ng Police Search and Rescue Teams. Iniulat din ni Tuaño na may halos 300 kapulisan ang naapektuhan ng mga kalamidad.
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.